Istorya niyan. Isang batang naging milyonaryo sa lugar namin. Dinala ko sa Ongpin. Sabi niya, anong type mo? Tell me your wish. Sabi ko, yun lang Buddha. Kumuha ng Buddha, magkano yun? one hundred twenty. Hindi ko tinanggap, one hundred twenty K. Hindi ko tinanggap. Super million, ang milyonaryo talaga. Aba, bandang huli, wala <laughs> pala. Eh, kung alam ko lang, binili ko yung one hundred twenty, kinuha ko at ibabalik ko sa kanya. Yan lang ang kinuha ko, yung Buddha na yan. Eh, talagang ganon. Tapos naluhong sa bisyo, lahat-lahat. Hanggang naubusan, ilan ng, siya ang taong na, unang-unang nakitaan ko ng cellphone notebook ba? Yung cellphone na notebook. That time, magkano yun? Mga two hundred thousand yun. Siya lang ang ano. Tapos sabi niya, ang lian lang ng bibilin mo, eh, ang mura-mura niyan, sabi niya. Sabi ko, hindi, yan lang talaga ang kailangan ko, kako. Tapos, ayun, kung alam ko lang, binili ko yung one hundred twenty, kinuha ko. Ngayon naghirap siya, pwede ko ibigay sa kanya yung may value yung ginto eh. Napapaligiran ng ginto yung Buddha eh. Ah, hindi naman, hindi lang konti, talagang makapal ang pagkakaginto. Sa Ongpin mismo, biruin mo, sabi ko, wag. Eh, isang bahay na yun, that time. Hindi ko kinuha. Kung alam ko lang, sabi ko, ayoko, yan lang ang type ko, kako. Tapos, eh, dinala, sabi niya talaga, tita, oo, yan lang, kako. Dinala kami sa bilihan ng ano, ng alahas. Bumili siya ng alahas niya. Okay yun, na ano niya yun. Sabi niya, kuha ka din kayo kung anong gusto niyo, babayaran ko, sabi. Pero hindi ako, ah, kasama ko anak kong babae. Pero hindi ako nagsamantala. Sabi ko, hindi, may alahas din kami. Sa'yo na lang sa sarili mo. Kaya, kung mababalik lang ang panahon, yung Budang binibili niya sa akin, binili ko sana. Dahil, kumbaga sa ano, eh ano niya yun, ah, tinabi ko yun, tas siguradong itatabi ko dahil naitabi ko nga ito eh. At sure, one hundred percent, ibibigay ko sa kanya dahil alam kong naghihirap siya ngayon. Kaya minsan ang kapalaran, isang beses lang dumarating, huwag sayangin. Isang beses lang. Hindi na babalik yun. Hindi na babalik. Kaya ingat-ingatan ang kung anong meron ka. Kumbaga sa ano, palibasa na tambak ang kwarta, milyonaryo. Siya sa lugar namin ang unang naging milyonaryo. Talaga. Nagpatayo ng bahay, lahat ng bahay eh, lahat ng hagdan pinaglalagyan ng mal-, mga pera. Nag-, at nagpapalipad ng mga one thousand pesos, nagpapalipad sa bintana. Eh ngayon, hirap siya. Eh, wala naman ako magagawa. Eh, nalulung siya sa bisyo. Eh, pero ano siya, no read, no write siya. Sabi ko, mag-aral ka. Gamitin mo yung pera mo, mag-aral ka kahit papaano matuto ka. Matuto ka magsulat, matuto ka magbasa, kako. Eh, kayamanan mo na yan, kako. Yung nag-aral naman, nag-aral. Siguro walang hindi nakakaalam sa istorya ng batang yan na ngayon hirap sa buhay. Kaya ah, ah, mahalin ang dumating na swerte. Hindi habang panahon swerte ka. Di ba? O yan, magandang istorya yung batang yan. Maganda, super gandang istorya.